Dito nga ay nagsamgyup-samgyupan nga ako dito sa bahay namin kasi paano ba naman, lagi kong naririnig yung samgyup-samgyup ninety-nine ninety-nine mga bossing, hindi hindi ko pa natry yan kahit kailan simula pa nung nauso yan mga bossing. Kaya dito iti-take ko nga mga bossing kung ano bang lasa nito, kahit, le, kahit na hindi lettuce yung ating gamit na yan, pero all goods na yan, pero yung ating nakuha ay repolyo. Pero bago ang lahat niya na nag-umpisa intro, ito muna tayo, magbabalik muna si Jhane Frias for today's video, mini vlog mga bossing. Dito ngayon, nandito nga tayo sa bayan namin upang namamalengke kami mga bossing. Anong update nga sa akin, ito okay na okay pa, buhay na buhay pa. Kaso nga, yung buhok natin lampong na. At dito na nga mga bossing ay bumili kami ng milk tea ng kapatid ko. Tas matatawa kayo sa sinabi niya kasi alam mo sabi niya, i-shake out nyo na lang po ma'am, ganun sabi niya. Tas sabi ko na, anong i-shake out? I-take out, hindi shake out. Tawanan namin dun mga bossing, share ko lang. Kung nakita nyo nga yung checkpoint kanina mga bossing na videohan ko, buti nga lang hindi kami natuloy doon kanina dumaan sa harap, eh baka mamaya ay na checkpoint na kami <laughs> mga bossing. At dito na nga mga bossing ay dali-dali na nga rin kami pumunta dito sa bilihan ng manok mga bossing kasi bumili yung kapatid ko. At dito naman pupunta naman na kami sa kabila doon sa likod mga bossing kasi doon nakapark yung Fortuner namin. Charot, hindi ganun. At dito mga mga bossing ay ayan nga yung mga dala ko. Ako nga lahat nagbitbit yan mga bossing. Ang galing-galing talaga ng kapatid ko, no. Kasi by the way mga bossing, siya nga yung namalengke lahat yan. Hindi ko na nga siya sinamahan. Basta ako lang yung taga-bitbit niya mga bossing kasi sinama niya lang talaga ako mga bossing. At dyan na nga mga bossing, bibilihan niya nga yung pinsa, ay pinsan, pamangkin ko ng ay clay mga bossing. Yan mga bossing, clay. Kasi favorite niya nga yan laruin lagi mga bossing. At dito na nga mga bossing ay at pauwi na nga rin kami dito. Dito ko na nga sisimulan yung pagsasamgyup ko mga bossing kasi ang ulam na nga namin ngayon ay pata. Kaya ayon, dito ay nasubukan ko magsamgyup-samgyupan dito sa bahay namin. Ayan nga yung lahat yung pinamili namin ay nakita nyo pa yung mudis dyan. At yan na nga mga bossing ay dito nga tayo nakatira sa ano, Padre Domingo Street mga bossing yan. Ayan nga yung arko ng Nabatat. Syempre anak ako ng Nabatat eh. Ang anak mo, charot, hindi ganun. At malapit-lapit na nga rin tayo dyan. Puro na lang pagmumukha ko yung nakikita nyo. At dito na nga mga bossing ay, dito na nga rin tayo sa bahay. Syempre iinom muna ako kasi nauhaw na ako sa pag-ibig mo at charot, hindi ganun. At syempre iinom muna tayo mga bossing syempre bago tayo magluto kasi ako lagi dito nagluluto sa bahay namin mga bossing eh. Kailangan ko din uminom ng masarap mga bossing, yung may kulay ba yun. At dyan na nga mga bossing, ayan nga yung pinamili natin mga bossing. So yun, hanggang dito na rin tatapusin ang ating video. Bye bye! At charot, hindi ganun mga bossing. Syempre, papakita ko nga sa inyo yung kung paano ba ako nagsamgyup-samgyupan mga bossing. Dito nga umpisan natin yung kwento ko mga bossing, no. Hindi ko po na natikman magsamgyup mga bossing simula pa nung una, yung nauso yung samgyup-samgyup na yan. Lettuce lang ang natikman ko mga bossing, tapos yung baboy, yun lang, promise. Hindi ko pa as in natikman yung mga susuning susunong nun mga bossing, basta yun na yun. Buti nga eh, dito ay naisipan ko magsamgyup-samgyupan. Syempre, may utak naman ako, mataba naman yung utak ko. Ginamit ko yung utak ko, pero dyan mga bossing, yung against the light yung ating camera dyan, baka kukunin na ako ni Lord eh. Wag naman sana. At dyan mga mga bossing, ginayat ko nga yan, sobrang laking repolyo yan. Alam niyo ba mga bossing kung magkano yan?
twenty pesos lang yan mga bossing, isang kilo na yan mga bossing. O diba, ang laki-laki ng mga bossing. Talagang napakasarap na itong lettuce na ay lettuce. Este itong repolyo to mga bossing, ay yung karne ko nga ay na pinirito ko kanina ay atak atak mga bossing, napabayaan ko siya. At dyan na nga mga bossing, dito ko na nga itatry yung ating samgyup-samgyupan kasi ito si Tanga, hindi alam kung anong lasa. Ewan, kung ano na yun. At dito na nga mga bossing ay syempre, lalagay na natin yung karne natin dyan at atak-tak na napabayaan na parang siya. Charot, hindi ganun. Dyan na nga mga bossing, ipa-first bite ko na arm. Sobrang sarap mga bossing nung natikman ko to peso, ay peso. Kaso nga lang mga bossing ay napaso ang aking dila mga bossing. Kitang-kita nyo naman dyan sa video. Talagang nasasarapan ako tapos napaso-paso pa yung dila ko dyan kasi ano, bagong hango nga lang dun sa ating pinritong ano natin mga bossing, yung baboy, bagong hango ko nga lang yun tapos kinain ko nga agad kasi nga atak na atak ako matikman to mga bossing. Sobrang sarap na ito mga bossing kahit na hindi lettuce yung ating gamit, kahit na itong repolyo lang, okay na okay mga bossing. Kitang-kita nyo naman sa aking mga mata dyan, napapasayaw pa nga ako mga bossing. So yun, bawal ko nga pala anuhin yung repolyo yan kasi isasahog ko pa nga yan dun sa ating nilagang baboy mga bossing. So yun, hanggang dito ng ating video. Maraming salamat sa panonood sa akin lagi. Bye bye! Kahit na walang kwenta tong video to.